From bilyonaryo to milyonaryo.
Yung intro ko kasi kanina, bilyonaryo kayo. Eh di ngayon, kung na kayo ngayon, medyo gipit na.
No, meron pa naman natira.
<laughs> Paano?
<laughs>
Pero bukod sa pagda-divest, sangkaterba rin ang mga suliranin at hamon sa bagong tungkulin.
So, makakaalis na si Presidente, hindi pa tayo rice self-sufficient?
I'm just being conservative na at least ang target ko 90%.
Opo.
Alamin ang mga plano ni Francisco Tiu Laurel Jr., dating fishing tycoon pero piniling maging kalihim ng Department of Agriculture. Ngayong Huwebes, August 29, dito lang sa Tune In Kay Tunying Live Digital Broadcast.
Pasensya na kayo. Sabi niyo separated kayo. Wala ba kayong girlfriend ngayon?
Meron.
Meron po.
<laughs> Meron, meron.
May papakilala sana ako sa inyo.
Meron, meron.
Buti pala hindi ko na ipakilala.
<laughs>
<laughs>